Welcome to my channel, The Praying Mom. There is power in your prayer. Bago tayo magpatuloy, kaibigan, I encourage you to like, share, and subscribe to my channel. At kung ikaw ay may mga kabigatan sa buhay, may mga problema ka, at hindi mo alam kung saan ka pupunta, I encourage you, kaibigan, isulat mo lang sa baba ang iyong mga kahilingan at sasamahan kita sa pagdulog sa iyong mga panalangin.
O Yahweh, huwag mo akong sumbatan ng dahil lamang sa galit o kaya'y parusahan kapag ika'y nagiinit. Ubos na ang lakas ko, ako'y iyong kahabagan. Pagalingin mo ako, mga buto ko'y nangangatal. Ang aking kaluluwa'y lubha nang nahihirapan. O Yahweh, ito kaya'y hanggang kailan magtatagal? Magbalik ka, O Yahweh, at buhay ko'y iligtas. Hanguin mo ako ng pag-ibig mong wagas. Kapag ako ay namatay, di na kita maaalala. Sa daigdig ng mga patay, sinong sa'yo'y sasamba? Pinanghihina ako nitong aking karamdaman. Gabi-gabi basa sa luha itong aking higaan. Binabaha na sa kaiiyak itong aking tulugan. Mata ko'y namamaga dahil sa aking pagluha. Halos di na makakita, mga kaaway ko ang may gawa. Awit, Kabanatang 6, mga talatang 1 hanggang 7. Ama, sa mga sandaling ito, lumalapit po kami sa iyo. Sa mga oras na to at tinudulog namin sa iyo ang aming mga daing, ang aming mga pag-iyak at pagsamo. Sa mga oras na to, inaalala ko po, Ama, yung mga taong may taning na sa buhay. Sila po ay nakaratay na lang sa banig ng karamdaman at naghihintay na lang ng kanilang kamatayan. Sinukuan na rin sila ng mga doktor at sinabihan ang kanilang pamilya na iuwi na lang sila sa kanilang bahay at hintayin na lang ang kanilang kamatayan. Ama, Tinataas ko sila, hipuin niyo po sila sa mga sandaling ito. Alam ko po na nasasaktan din ang kanilang mga mahal sa buhay. Alam ko, Panginoon, na sila man ay nananalangin sa iyo na kung maaari. Kung pwede lang sana, Ama, duktungan mo po ang buhay nila, Panginoon. Sa mga sandaling ito, Father God, hindi ang gusto namin, ang ipipilit namin sa iyo, ang panalangin lang namin, Ama, ang kalooban mo lang, ang kalooban mo lang ang maganap. Kung gusto mo pa pong gumaling sila, humaba ang kanilang mga buhay, kaya mo tong gawin, hipuin mo po sila, saan man sila naroroon, saang mundo man sila naroroon. Ibangon mo po sila sa kanilang mga higaan. Buhayin mo po ang bawat ugat sa kanilang mga katawan. Muli mo pong ibalik ang kanilang kasiglahan. Father God, pero kung iba naman ang plano mo sa kanila, hayaan mong ang kalooban mo pa rin ang mangyari. Isinasama ko, Ama, sa panalangin ito ang kanilang pamilya na kanilang maiiwanan. Dalangin ko na ihanda mo ang kanilang mga puso. Bigyan niyo po ng kapayapaan ang kanilang mga puso. Panginoon, aliwin niyo po sila ng iyong espiritu. Dalangin ko maging maganda nawa ang mga natitirang araw na meron sila. Ama, dalangin ko po sa gitna po ng karamdaman nila, sa gitna po ng kabagabagan na nararanasan ng kanilang buong pamilya. Dalangin ko na maramdaman nila yung pagsama mo, maramdaman nila ang presensya mo, Ama, na hindi sila nag-iisa, na andyan ka, na ikaw ay kasama nila, Panginoon, habang sila ay dumaranas sa mabigat ng pagsubok sa kanilang pamilya. Salamat po, Panginoon, pinagkakatiwala ko po sa iyong mga kamay ang kanilang mga buhay, ang kanilang mga pangangailangan. Salamat, Panginoon, dahil may mga bagay man sa aming mga buhay na hindi namin kayang unawain, pero alam po namin may magandang plano ka sa likod nito. At nagtitiwala po kami, Panginoon, sa iyong ginagawa. Salamat, purihin ka, Ama. Luwalhatiin ka sa pangalan ni Jesus. Amen. Kaibigan, kung naghahanap ka pa ng marami pang mga videos patungkol sa pamilya, mag-asawa, at iba't ibang issue na pinagdaraanan mo sa buhay, pumili ka lang sa mga videos ng The Praying Mom. At kung bago ka pa lang na nanonood at nakikinig dito, please don't forget to subscribe to my channel. At kaibigan, salamat muli sa pagsama mo sa akin dito sa The Praying Mom. Mahirap man ang pinagdaraanan mo, maniwala ka sa akin. Malalagpasan mo rin ang lahat ng mga pinagdaraanan mo. At gusto ko sanang isipin mo, kaibigan, na walang mahirap na nangyayari sa buhay mo kung kasama mo si Kristo. Kasi hindi ka nag-iisa at tutulungan ka ng Panginoon sa pagdala ng mga mabibigat na pasanin sa buhay mo. Maraming salamat at huwag kang titigil sa pagtawag, sa pagkatok at pananalangin sa ating Ama, sapagkat ang iyong panalangin, kaibigan, malaki ang nagagawa nito. Thank you so much and may the Lord bless you and keep you safe for the rest of the week. God bless you.